Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong August twenty-seven, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa August. Ayan, ito po ay eight, twenty-seven sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, August twenty-seven, twenty twenty-four. Simplify lang po natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, two plus seven is nine, uh, two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. Ayan, add lang natin. eight plus nine is seventeen. nine plus six is fifteen. At sa bandang baba din po, seventeen plus fifteen is thirty-two. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong trenta y dos. At yung kapares nating numero, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. eight plus nine plus six is twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-three. At uh, pwedeng pwede rin po natin matayan yan. Meron na rin po tayong kombinasyon dito. twenty-three trenta y dos or trenta y dos twenty-three. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yan. At uh, yan, two digits din po sila, twenty-three and thirty-two. Ayan, simplify muna natin yan bago natin yan isumada. At unahin po natin isumada ang or simplify ang twenty-three. two plus three is five. At dito sa thirty-two, three plus two is five. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito ngayon. Ito lang pong five. At ito lang po yung ating isusumada. At ayan, isumada natin ang five. Kukunin muna natin ang twenty-three or thirty-two. At alin po sa dalawang ito ang unahin natin ay pwede rin po. At ayan, unahin na lang po natin ang twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At itong thirty-two, sumada trenta y dos, three plus two is five. At pwede rin po dyan yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. Ayan mga idol, ito po yung mga numero na nakuha natin. Meron tayong apat na numero dito at ganun pa rin, rumble lang po natin yung mga yan kung ano po yung mga kursunada natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dito ang fourteen, fourteen and twenty-three, Then thirty-two and fourteen. Uh, then five and twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha dito sa ating sumada para po ngayong August twenty-seven. Ayan, meron tayong fourteen twenty-three, thirty-two fourteen, at five twenty-three. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito. Pero kung nagustuhan niyo naman po itong mga kombinasyon natin nakuha, pwedeng pwede rin po ninyong itong matayaan. At pwede rin po tayong makakuha pa o magdagdag dito sa taas kung mayroon pa po tayong mga nagugustuhang mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung may mga kombinasyon pa po tayong nagugustuhan dito. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August twenty-seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po muli sa atin pong lahat.